Welcome to Amjales News. Today, here are some hot topic of Senate hearing. Merong nagaganap na epidemic ngayon sa ating bansa at lumalala ng lumalala ang epidemic na ito. it's about time na lahat tayo magtulong-tulungan para magamot itong malalang epidemic na for me. Example, recently, merong bus driver na nahuli ng mga pasahero habang nagmamaneho nag online gambling paano na kaya umaga yon paano na kaya kung sa gabi wala nakita ng pasahero nag online gambling siya nabangga disgrasya meron pang jeep driver na nahuli din ng mga pasahero na nag online gambling habang nagmamaneho At meron pang sa PTEX ata ni raid ng mga police lahat ng mga bus drivers lulong sa online gambling. Napakarami ng taong lulong dito sa online gambling kasi napakadali ma-access. As a matter of fact, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, hindi ko na mabilang recently yung puntahan ng mga magulang na nareklamo, yung kanilang mga asawa, anak, especially mga estudyante, hindi na nakapag-aral, napupuyat, at uh, nangungupit na sa kanilang mga magulang para lamang makapag-online gambling. Especially itong scatter. Sobrang lala na. Something has to be done. That's why I'm filing a bill na total stop. Hindi yung regulated. Hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa, ang ating lipunan? We have to step on the brakes right now and with your help kayo sa media, ma-disseminate properly itong information na ito para sa kalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamagitan ng epidemic kung tawagin ko itong online gambling. Go ahead please. Sir, kasi may ilang senators din na nag-file na ng bill on online gambling but they want um, strict regulation lang kasi kapag total ban, baka magkaroon ng underground operations lang, sir. So, allow it but with stricter regulations po, like hindi pwedeng uh, 18 and above, yung mga galang, sir. Ay, uh, 18 and below, I'm sorry. Okay, well, inahangaan ko yung mga kasamang senador na nagsabing uh, strictly regulated itong online gambling, pero ako, in my opinion, kailan talaga total ban. Yung sinasabing baka mag-underground. Eh, nandiyan naman ating kapulisan, nandiyan yung ating NBI, nandiyan yung ating PNP. Anong ginagawa ng kanilang mga intelligence funds para uh, tugisin kung sino itong mga nag-underground? As simple as that. Let them do their job. Otherwise, tanggalin mo yung mga pulis na hindi trabaho. Sir, when you say total ban, lahat, pati accredited ng pagkor, sir? Lahat, pati accredited ng pagkor. Kasi, tingnan nyo, kahit na paslit, Nakakapagsugal. Very accessible itong online gambling. Why not put a stop into it? As it is, may problema na nga tayo sa mga kasino. Ang dami ng kasino left and right. Magpapatayo ng kasino. In fact, balita ko, may magkakaroon ng kasino pa sa Buracay. Kung saan saan na pinapayagan na magkaroon ng kasino. Problema na yan as it is. Marami na sisirang buhay mga negosyante dahil nalululong sa sugal sa kasino. Now, here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as 10 years old, 9 years old, naglaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog, hindi nakatulog, kumukupit sa kanilang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng Pagcor? Kaya nga, I'm calling, yung sinasabi ng Pagcor, for now, itigil na rin muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, pito ang billboard ng online gambling. Pito. So, nananawagan ako sa Pagcor, maging sa ad board. Do you share for now? Habang... Uh, gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro sa executive kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng Pagkor sa prime time lamang. Bakit lang prime time? E paano sa hindi prime time naman yung mga bata nanonood din? So dapat tigil yun sa TV, radio, newspaper, uh, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati, sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto yun ang kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan. O may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. O may dahilan. Yun lang yun eh. Sir, naman sir yung ano? mga celebrities na kilalang kilala at sila pa talaga yung nag-endorse Yun nga, nakakalungkot nga. I don't have anything against those celebrities. Eh, siguro sa kanila, trabaho lang, walang personalan. Pero ang hindi kasi alam din itong mga celebrities na nag-endorse on itong uh, online gambling na maraming nasisira. Who knows, baka mga kamag-anak nila, kakilala nila, mahal nila sa buhay ay nalululung na sa, sa sugal na in nila mismo sa kanilang uh, social media accounts or sa TV or radio. Sir, paano yun? May mga malalaking tao daw in including lawmakers ang engaged sa online gambling operation. Very good. That has to be investigated. Dapat investigan Sino yung mga politiko o sino yung mga malalaking opisyal na involved sa online gambling, online gaming? De, sampahan ng kaso ombudsman. Mm -hmm. Sampahan ng kaso sandigan bayan. Find out who the, those, these people are. Kung legal yung operation. Pero kung legal, sir kahit na sabihin natin legal, dapat ang mga politiko ay nagsisilbi sa taong bayan. Ang pangit naman yung kanilang pinagsisilbihan, yun yung tinatamaan nung kanilang negosyo o yung kanilang involvement, yun yung nasisira yung pamilya. Yun yung nawawasak yung pamilya dahil nalululong sa sugal. Sir, sinasabi rin, malaki yung magiging foregone revenue kapag total ban ng uh, online gambling. That is correct. 140 billion, I think, uh, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pakukunan ng 140 billion na mawawala. Just think of it, 140 billion, kumpara naman doon sa nasisiram pamilya, nasisiram mga Pilipino. I think the, uh, the uh, benefits uh, na nakukuha, uh, ng ating gobyerno uh, mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects. Saan tayo? E eh kung dahil sa 140 billion masisira ang napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit bakit din natin itigin na itong online gambling? So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho ng strict regulation sa tingin niyo? For me, hindi eh. Um, well, yung iba sabi, eh, dapat 18 years old lang and above. ang wise ng mga Pilipino. Eh yung 10 years old, pwede naman yung hiramin yung cellphone ng peres niya. Pwede naman yung hiramin yung uh, cellphone ng kasambahay niya na nakakatanda. Pwede siyang hiramin ng cellphone ng mga taong kakilala niya na mas nakakatanda sa kanya. Wala rin. Wala rin. At ngayon, sa Jika sa PAYMAYA, nandyan palagi yung online gambling na naka-advertise. So, very accessible. Sa so, online gambling, unlike before, tingnan nyo guys, gusto mo magbingo, pupunta ka sa mall para magbingo. Gusto mo magsabong, punta ka sa sabungan para magsabong. Gusto mo magkarera, punta ka sa race para magkarera. Ngayon, kahit na sa loob ng CR, habang you're doing your thing, pwede ka mag-online <laughs> gambling. Pagkatapos mo siguro't, natalo ka na ng 10,000. Ganong katindi ang online gambling. So pag wala na itong online gambling, yung mga sugarol na gusto talang magsugal, then punta sila dun sa venue nung sugal na gusto nila. Ngayon pati, mayro pa nga igagamba, pa yun. Totoo yan. Uh, lahat ng klaseng sugal na naman isip nyo, e-billiards, nandyan na. Who knows kung ano pa yung mga susunod na mga kabanata nitong uh, e-gambling uh, mga operators kung ano pa may isip nila. Matindi, um, I'm calling upon PAGCOR for now, ipatigil nyo na muna lahat ng uh, advertisement sa lahat ng platform ng e-gambling. Sabi niya, papatigil nyo, eh, kanina lang pagpunta ko rito. Ang dami dami mga advertisement pa rin. Eh sana makaroon muna ng moratorium habang nagde decide yung ating uh, executive kung pa paano nila i-handle 'to. Sir. As long as it's online para sa akin. Ngayon kung gusto mo sports, anong klaseng sports? basta may Basta online. Kung gusto mo mag mag- mag Taya ka. Maglagay na lang sa PBA na yung parang pupunta ka doon at mananaya ka. Parang ginagawa sa horse racing. Di ba? Meron yung pupunta ka sa tayaan. Doon ka tataya. O gawin na lang legal yun. Magkakaroon ng mga, uh, ano bang tawag niyan, Yung patayaan. Para sa uh, gaming. Parang nangyari sa Las Vegas. Kung gusto magtaya uh, sa bas basketball, punta ka sa isang kasino at doon ka tataya. Pwede sa kasino. Punta sa kasino para maging deterrent yun one way or the other. Natatama rin, eh, ba't pa ako pupunta umuulan o tinatamad ako, hindi ako pupunta na lang, sa na lang. Whereas ngayon, gusto na maglaro ng basketball or anything. Sa gambling, eh, nandiyan yung online. Sir, sir, sir na yung mga, yung mga pasugal niya yun na online, pwedeng sa kasino na lang. Doon na lang lahat tumaya kasi bawal ang mga minor talaga. Doon. What I'm saying is, kung hindi lang sa casino. Sinabi ko na kanina, gusto mo mag-bingo. Eh, di ba dati-dati, pag mga binguan sa mga mall, punta kayo sa mall. Gusto niyo magtaya ng sa sabong, punta kayo sa sabungan. Ganun lang dapat. Merong venue na pupuntahan. Unlike ngayon, very easy, very accessible. Anybody can play. Kahit na pastit, kaya maglaro ng uh, sugal sa pamagitan ng online. Especially na na yung Gcash, nandiyan yung Paymaya, napakadali. Sir, ang PAGCOR, sabi nila, hanggang August 15, meron para i-take down lahat ng ads, yung billboards, sa mga bus, etc. So you're saying, dapat ngayon na? Bakit August 15? So between now and August 15, so marami pa malululong sa sugal. So kung gusto yung PAGCOR, sabi kanina, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming excuses na hanggang August 15. Why August 15? Let's do it now. Ganun dapat. Ora mismo kasi lumalala malalat, lumala na talagang problema. Ayan na nga, yung, yung nabalitaan natin, alam niya naman siguro yan. Bus driver, akalain mo, habang nagmamaneho, nag-online gambling, buti na lang nakita ng mga pasayero at pinigilan siya. E eh, paano kung hindi nakita? Eh, paano kung gabi yun, natutulog yung mga pasayero? Sir, tapos, doon sa revenue, sir, saan natin pwedeng kunin specifically yung mawawala kung hindi sa online gambling? Marami naman pwedeng pagkukunan ng uh, budget yan kung gusto natin pamalaan. Di mag magalat ng budget para sa social services. Di ba? Kasi I think 40% of the sa online gambling, if I'm not mistaken, uh, ng revenue from Pagcor ay eh, uh, napupunta sa social services. So pondo na natin yung DSWD. Itigil natin yung mga GL na yan. O, oh, ilan ba yung billion-billion yan galing sa GL? O, di lahat ako mismo isusurrender ko yung GL ko. Kasi yung GL ko naman napupunta sa lahat ng pupunta sa action center ko. In fact, malaking bagay nga pag natigil yung GL na yan dahil kumbaga eh, nagagamit pasintabi uh, sa iba, eh, nagagamit nagagamit mga politiko para magkaroon silang pogi points sa kanilang mga butante. So yun, isang source, yung GL, eh, ibigay dun sa, ano, sa DSWD para pandagdag dun sa social services. Yung mawawala as a result dun sa pera, kung sakali man na kumukuha ng pera ang ang uh, DSWD sa Pagkor o kung sa PhilHealth, Health, edi, ibigay sa PhilHealth. Health. Maraming pwede tayong gawin na paraan kung gugustuhin natin. It's just a matter of political will. It's just a matter of using our common sense. Ika nga. Sir, balikan ko lang yung balikan ko yung celebrities at online influencers na nag endorse Do you also have calls na ba, tumigil din sila, sila na mag-withdraw from endorsing online gambling? Paano po ba, sir? Hindi ko sila pwedeng diktahan. Ang masasabi ko lamang siguro mag-isip sila kung ano ba 'yung effect ng kanilang endorsement doon sa nakakaraming mga taong nalululong sa sugal dahil naniniwala sa kanila. Especially influencer, mabilis lang maka influencia sa kanilang mga followers. So just imagine sila dapat isipin nila kung ano yung epekto noon sa kanilang mga followers. Baka bandang huli mga followers nila, imbis na matutuwa, eh, alis na sa kanila at hindi na, hindi na magpa-follow dahil, dahil sa iyo, nabankrap ako, dahil sa iyo, nasira ang buhay ko. Sir, sir, sa cellphone, maraming apps na makikita mo nag-endorse ng na mga online gambling. Baka doon karamihan... Yun nga, dapat talaga stop yun sa mga endorsement. Hindi lamang sa mga influencers, kundi sa... total ban talaga pagdating sa advertisement sa online gambling. Kasi sa GCash, pagbukas mo ng GCash, Paymaya, nandoon palagi yung online gambling. Up, sir, eh, Correct. So dapat, with the help of DICT, pwede naman i-ban yun eh. Pero, but, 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 but so, sir, do you think mabilis makakapasa itong proposed bill tungkol sa total ban ng online gambling? Considering na sino yung mga tao behind it. Le, let's be practical it will take some time dahil maraming aharang, maraming pipigil, maraming maglalabi. And you know how powerful they are, these people behind. Ikaw na mismo nagsabi, may mga malalaking tao na sa likod niyan. Of course, isa yun sa mga tututol. But at least we're doing something and we're going to fight for it. And for the meantime, habang wala pa yon, I'm calling upon PAGCOR, I'm calling upon ADBOARD, DICT. Magtrabaho naman kayo. Committee niyo ba yung mag hear nito about online gambling? It's not. It's not my committee. Walang franchise, walang kinalaman sa committee ko itong sa gambling. Dahil ako sa public service sa, sa DMW. So what I can do is, when I file the bill, file a resolution, tapag hinir, then that's the time na siguro magkakaroon ng marami akong support. In fact, I know for a fact na apat ata na mga Uh, senador, ang ayaw din sa online gambling. Kaya lang, iba sa kanila, gusto regulated. Pero ako, strictly regulated. Pero ako, ako talaga, total ban. You're filing the bill, you, sir, o filed na po? Wala pa. Uh, in fact, dinadraft pa ng legis ko. Uh, na that fine. will be, kasi nakapag-file na ako ng two sets, eh, 20. So, another 10, so 30 bills ang ipafile ko. So, kasama dun sa 30 sa so third batch na ipafile ko. Can you say within this week, yung po ma-file ito, sir, yung sa online gambling? na next week, in the next week. Total ban. May, may pakinusap po ba kayo sa mga e-wallet services? Kasi isa sila sa mga dahilan kung bakit sobrang dali mag-online sugal. Yung iba nakalink pa yung uh, account nila dun sa platform ng online on, on, online sugal. Kaya ang daling mag-cash in, ang daling mag-cash out. Alam mo, yung mga may-ari ng e-wallet, kahit na anong klaseng pakiusap mo, kahit na lumuhod ka, hindi ka pakikinig kanyan. Kasi kumikita sila diyan halos bread and butter nila yan eh. So ang kailangan talaga is legislation para wala silang pwedeng gawing rason. Pag sinabing, pag may batas na, wala silang magawa. That they have to follow, otherwise may, mangyari, may kalalagyan sila. Sir, other issue? Okay. may nag na ng hand sa dulo. Yes, sir. Sir, nabanggit nyo epidemic na kung nagawa ng Pangulo yung executive order sa puro. bakit hindi tayo manawagan sa Pangulo na maglaga, maglabas ng executive order pag bawal itong online gambling, sir? Thank you, sir. Thank you for that very good question. Hindi ko pwedeng diktahan no pagsabihan ng ating Pangulo uh, dahil may separate powers, eh, executive siya, legislative ako. I can only wish. So, hindi naman siguro masama mangarap. So, nangangarap ako sana one day. Uh, or in the next few days, uh, makarating sa ating Pangulo kung gaano kalala itong problema and it's up to the President kung anong discussing gagawin niya and I will respect kung anong decision niya. Pero para sa akin, my stand is sana total ban pahinto na ito. Thank you. Thank you. Sir, other issue. Uh, two weeks from now, mag-open na yung uh, session ng 20th Congress. Uh, okay. About Senate leadership, kaya ba ni Yes, I'm for uh, Cheese actually. Erwin consulted me, uh, sabi niya, kuya saan ba tayo? And then I said, ako ay kay Cheese. Now it's up to you, hindi kita pwedeng tiktahan kung sinong gusto mo. Sabi niya din na uh, kung kay Cheese ka, sige. And then sinabi ko sa kanyang dahilan at nakita niya magandang reason na binigay ko sa kanya, kaya sumangayin siya sa akin. Ano po yung mga reason na binigay mo? Well, first of all, uh, kilala ko si Cheese. I've worked uh, with him for three years at uh, halos pa yung work ethics namin. Na Agresibo siya pag meron siya mga bills na gusto mapasa especially mga tinatawag na priority bills. Pinupush niya talaga. In fact, he will even to the extent of calling my staff ano bang problema, paano ba ako makatulong. And then, kuminsan siya pa mismo ang uh, nagpapapirma para mapabilis yung proseso. Isa yon sa mga bagay na uh, nakita ko sa kanya. That's why sabi ko. Although, hindi, hindi ko pa nakakatrabaho yung kabila si Senator Soto. I don't know him, I mean, as far as work ethics niya o leadership niya because hindi ko naranasan. Unlike a cheese, naranasan ko and wala akong nakitang problema. Sabi nga nila, if it ain't broke, don't fix it. Pero nag-effort ho yung grupo ni Senator Soto na ligawan din kayo. Well, may mga nagparating but it was too late. Iyako naman, hindi naman ako pwedeng urusulong kung talagang nakapag-decide na ako, nandun na yon. So wala na makakapagpabago sa decision nyo, sir, hanggang July 28? I don't think so. Uh, Kailangan kong panindigan kung ano na yung napag ko ako na. Hindi naman tayo pwedeng agaw-bawi. Uh. Sir, do you expect to retain your committees? As far as I know, kasi um, I'm doing okay naman sa committee ko sa uh, chairman ng public services. Um, I'm doing my rounds to make sure na safe yung mga pasayero natin sa bus, sa barko, sa aeroplano. Sa DMW naman, I've been going around uh, uh, different places sa iba't ibang bansa para tingnan yung sitwasyon natin mga OFWs. So, I'm doing well. Siguro naman, di tatanggal sa akin ni Chish yung uh, committee na yun. Madadagdagan ba, sir? I don't think so. Okay na sa akin yung dalawa para makapag-focus ako. Pag marami, baka maka-distract. No, it's not. It's, it's no longer mine. So, migrant workers, Migrant Workers and Public Services, yun yung committee ko. Oh, Dati energy nga pala, pinalitan siya. Wala na kayo ngayon, sir? Wala ako hiningi ni, ni, ni Tuldok kay Sen. Cheese when I told him na I'm with you, I didn't ask for anything in exchange. Distributed nila lahat, sir, yung mga committee siya? That I don't know. You can ask Cheese directly, Senator Cheese directly okay. pertaining to that. All I know is, yung committee ko lang. Ah, mm -hmm. uh, sabi niyo nga niyo yung leadership style ni SPG. So, kontento rin kayo sa pag-handle niya sa impeachment case ni BP Sara? So far, okay naman para, okay naman para sa akin. And uh, what's important to me is matutuloy impeachment. And gustong-gusto gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si VP uh, BP Sara na maisabi niya yung kanyang side. mas maganda di ba maklear niya yung name niya sa pamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at ma mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura mm -hmm. before na magkaroon ng hearing sa impeachment so against din kayo na ma-dismiss agad yung impeachment case nang walang trial namang nangyari no against ako gusto ko dapat You will vote against it gusto ko mag yes gusto ko magkaroon ng trial para naman magkaroon si VP Sara ng pagkakatao ma-depensa n'yang sarili niya kasi for now sinasabi nga niya na inosente siya so let her prove it na inosente siya. Mas maganda yung ma-prove niya na inosente siya sa pamagitan ng trial. And then, nakita ng mga senador na talaga inosente siya at kulang sa ebidensya. Di ba? Mas maganda yon? Sir, isa kasi sa mga inaasahang move ng defense pag reconvene ng impeachment court is really to move for dismissal. So, what can we expect from you since um, baka mauwi sa botohan, sir, eh, ng senator judges? Para sa akin ang ayoko ma-dismiss. Gusto ko talaga magkaroon ng trial para maprove niya sa kanyang sarili yung kanyang sinasabing inosente Give her a chance. Give her the day in court. Kasi kung ma-dismiss lang, so paano na 'yung mga allegations against her? Maraming mga allegations eh, 'di ba? O? Paano niyo mapuprove yun? Paano niyo masasabi sa taong bayan na inosente siya? Na lahat yan ay puro katang isip lamang. Kung hindi tayo magkaroon ng trial. Because doon sa trial, doon yung mapuprove yung kanyang innocence. At doon yung mapuprove kung siya ay guilty. Pero Senator Bato de la Rosa, sabi niya, pag nag-open na yung 20th Congress, una niyang uh, itatanong ay kung may jurisdiction ba yung 20th Congress. Dapat daw ma-establish muna. Sa tingin niyo, hindi na kailangan dahil na-acquire niyo na yung jurisdiction. Doon sa Meron asa. ng jurisdiction oh, hindi na dapat pag-usapan yan. Magkakaroon talaga ng hearing sa impeachment. It's just a matter of, siguro, may mag healing na matidismiss yan o ibabasura. Now, I'm not for it. Ang gusto ko magkaroon ng trial para ma again for the end time, ma ni BP Sara na siya inosente, like what she been saying and her, her, attorneys and her campo na innocent siya. So, mas maganda na ma-prove niya na inosente sa pamagitan ng trial, sa resulta ng trial versus sa uh, madidismiss agad-agad. So, wala siyang pagkakataon na mapakita sa taong bayan na siya malinis at uh, yung mga aligasyon ay gawa-gawa lamang. May we know how you are preparing for the impeachment, sir? Are you getting or hiring extra legal minds to advise I've, you? I've been talking to my regis every now and then. In fact, I've been also consulting to some uh, lawyers. Um, in fact, meron pa akong mga konsulta. I'm not gonna tell you their names. Mga former justices ng Sandingan Bayan, may former... Uh, Um, uh, justice ng Supreme Court na nakausap ko. So I've been talking to some people and asking for their inputs. Bakit sir? Ba't kinakailangan niyo sir na ganun karami i consult? Because first time po, this is my first time na maka maka-attend o maging senator judge sa isang impeachment hearing. So dapat I should be prepared. Hindi ako pupunta doon ng blanco. Dapat meron ako kung sapat na kaalaman so that I can make intelligent decision at the end of the day. Pero wala kayong nakita, sir, na parang delaying tactics. Kasi sabi niyo, bakit ang tagal? Parang din... For me, I don't think so. I don't think so. Pasok, I mean, labas na tayo doon, lampas na tayo doon sa delaying tactics na tinatawag. Doon na lang tayo pag-usapan pag natin yung sa impeachment trial na. Kasi, para sa akin, gusto ko talaga magkaroon ng trial. Ano lang tayo na SONA last time. Okay? Sir, ano lang? Sir, ano lang uh, expectations sa SONA ng Pangulo since more than one week na lang po. What you want to hear po? What I want to hear is, I don't know yet kung ano yung uh, mga sasabihin niya. Of course, meron nang nag ng kanyang speech, meron naman nag-advise sa kanya. Pero ang gusto ko sana, wish ko lang, hindi naman siguro masama mag-wish, sabi nga nila, hindi naman siguro masama mangarap, ano, libre mangarap. Pangarap ko sana sa SONA, baka pwedeng isali ng, sabi ko, Amen, Mr. President, pwede mo isama sa SONA mo yung uh, tungkol dito sa problema natin sa Uh, online gambling I don't know but again hindi ko dinidiktahan hindi ko sinasabihan ang ating pangulo because decision niya yan, ayo kung pakialaman yung lahat ng mga ginagawa niya in fact karamihan sa kanya mga ginagawa ay support dahil nakita ko na uh, kapareho na advocacy ako advocacy ko ay support him but dito eh, ako ay lamang na sana eh makarating sa, sa pangulo kung gaano kalala na itong problema sa online gaming. At sana huwag siyang uh, lokohin. meaning huwag siyang bigyan ng wrong information. Kasi usually yung, yung ating Pangulo, umaasa lang naman yan doon sa mga advisors niya, doon sa mga alter ego niya, kung anong sinasabi sa kanya, yun ang pinakikinggan niya. Sana yung mga nakapaligid sa kanya, yung mga trusted niya, eh, magsabi na totoo kung gaano kalala na itong problema natin sa online. Gaming. Sir, last, sir. last year so na sir yung salient point talaga doon yung nagstand siya about Pogo. So is that something na Which, gusto niyo? which was very commendable. In fact, it, nagkaroon siya ng standing ovation. Isa ko sa matumayo at pumalakpak ng gusto. Hanggang sa mabingi na ng tenga ko sa kapalakpak sa kanya. So, since wish lang naman, sir, gusto nyo rin ba na magkaroon nga siya ng malinaw na stand on online gambling, sir, naman this time? Sana nga, sabi ko. Hindi naman masama mangarap. Pangarap ko lang yon. Kung magkaroon siya ng ganong klaseng stand, thank you so much. Sir, pahabo lang isa lang po. Sir, ano pong masabi nyo so far do sa development, do sa online sabong, yung mga na nare-retrieve daw ng mga buto? Yes, naka-monitor ako diyan. Um, and our authorities so far are doing good, uh, especially yung ating Philippine Coast Guard which under sa committee ko yan sa DOTR. And uh, sabi nga nila, uh, ayaw nilang galawin muna yung mga sakot, nakikinig sila may mga forensic expert tulad ni Fortune na sabi dapat this is the way you should handle the pieces of evidence o yung Sako, etc. So let's leave it at that. Kung ano yung mga ginagawa natin mga otoridad, suportahan natin fully support ako dyan. May ko, mga korte tayo. However, pag nakita ko yung mga polis natin, eh, medyo winawashi-washi yung ginagawa investigasyon, eh magsasalita ako. Magsasalita ako. Sir, sir. Ano yun? Nagpalakas dun sa uh, whistleblower yung kanyang mga binulgar dahil sa nakukuha ng mga uh, buto? Or... That's, that's a good development, as a matter of fact. Kaya lang, may man nagsasabi na baka planted daw yun. Siyempre, tuwing merong ginagawa yung dami if you do, dami if you don't. Ganon tayo mga Pilipino. Eh. Pag may ginagawa, yung ating mga autoridad, eh mali yan. Pag walang ginagawa, eh mali yan. So, gumagawa yung ating autoridad ng trabaho eh. Meron silang kita mga buto. Then, that's a uh, uh, positive development that we should welcome, everybody should welcome. But, it has to be investigated by the forensic experts, uh, Totally investigated kung talagang magmamatch talaga yun. Kasi so far sa balita ata, uh, 12 na ata sa mga uh, family ng victims ay nakunan ng DNA samples para imamatch yun, gagawin ng cross-matching. So let's leave it at that. Sana maging successful yung gagawin ng cross-matching.